<clears throat> Dali ah. Saglit lang ha. Inaayos lang. Meron na. <clears throat> Yan. Ay, ingay, ingay. Okay na. Sige, iganyan mo, bubulungan ko yung tubig. Ayan, so, salita. Ah, inumin mo na. Mga kalahati lang. Anong lasa? Mapait, mapakla, tamis. Matamis or normal lang. Kung hindi pa, inom ka pa ulit. Mapait, mapakla, matamis, maanghang, may mabaho, normal. Wala nang lasa.
Parang
Sige. Ah, ganito mo yung kamay mo. Yung di ba may mga guhit tayo dito?
Opo.
Pagpantayin mo yan. Tapos, ganyan mo kung hindi pantay o pantay ang daliri mo. Kunti lang. Hindi pantay, no? Kunti. Ah, sige, sige, okay.
Opo, kapantay.
Okay. Ah, so, ilang araw ka na hindi makakatulog ng maayos?
Lampas na po 3 buwan.
Ay, matagal na.
Kasi nung ano po, nung una po, nagpa-doktor po ako kasi akala ko po insomnia lang.
Ah,
Eh di, niresetahan po ako ng gamot. Tapos, nung nang tinitake ko yun, ano, lakas ng tama sa akin para akong ano, lasing.
oo. Oo.
Ko. Tas sa tagal na, lampas na nagte-take ako ng gamot. Ano na, hindi na ako tinatalaban talaga. Hindi na ako tinatalaban. Ang dami ko nang biniling gamot, yung melatonin, yung na pang Eh, hindi
Oo. Oo. Lalo kasi yun, pagkagawa ng tao, lalo ka lang ano, walang mangyaring maganda.
Hindi talaga siya tumatalab sa akin kasi sa iba, may natitake nun, tinatry nila, nakakatulog talaga sila.
Oo. Tulog agad yun.
Hindi talaga, na ano ako, naka
Sige. Okay, sige. Ipikit mo lang yung mata mo. Pikit mo lang, yung normal lang ha. Sige. Ano nga yung pangalan mo na?
Giselle.
Giselle. Okay, Giselle. Sige. Pikit mo lang mata mo. Hintayin mo lang tawagin kita. Sige, normal lang yung parang pikit. Ano ko sa Ah, tatawagan ko ang sino man, kung ano man, at sino man ang nanggambala kay Giselle. Ikaw ay humihiling ako na pumasok ka sa katawan ng babaeng ito. Kung ano mang puwersa ang ginawa mo dito sa babaeng ito. Tinatawagan kita kung sino man ang gumagambala dito sa babaeng ito. Ako'y nakikiusap sa iyo, kaibigan. Lubayan mo na tong babaeng ito, ha. Kailangan ko ang lubayan mo na to. Huwag mo na tong gambalain para hindi na tayo magka anuhan ng puwersa sa puwersa. Ako'y nakikiusap sa iyo, kaibigan. Kaibigan, lubayan mo na itong babaeng to. Kung may gusto ka man dito sa babaeng ito, hindi siya karapat dapat para sa iyo. Tigilan mo na to, kaibigan. Pagka ito hindi makatulog mamayang gabi, malilintikan ka sa akin. Lumikam, maktel, sulmit, kumportel erinatam, muawok, apelmet, sirirum, mermisim. Berteberteraktum, hum, dignum rabelta. Berteberteraktum, hum, dignum rabelta. Berteberteraktum, hum, dignum rabelta. Hok meta kamanatak heptak, meta kamanatak heptak, hok meta kamanatak heptak. Sator, aripo, tenit opera romarotas. Ako'y nakiusap sa iyo, kaibigan. Kung sino at ano man nga nanggambala dito sa babaeng ito, ay ako'y nakikiusap sa iyo, labayan mo na ang babaeng ito. Laisak lego little Christum igusum pactum dominum nostrum. Laisak lego little Christum igusum pactum dominum nostrum. Patulugin mo na sana itong babaeng ito mamayang gabi, ha. Tigilan mo na yung panggambala dito sa babaeng ito. Hok meta kamanatak heptak. Bert bertraktum hum dignum roberta. Saitok suray mi ilasto, saitok suray mi ilasto, saitok suray mi ilasto. Maklam lamak pu, maklam lamak pu, maklam lamak pu. Tor aripo tinit opera rumarotas. Sus, sus, sus. Mormor mormor tumor shatom, mormor mormor tumor shatom.
O, gigising na, Jubel, Giselle. Ah. Ayan. Ano naramdaman mo?
Parang wala naman.
Wala lang, ano, na parang ano lang, parang hindi lang nangyari, walang nangyari, gano'n. Hindi ka man lang na ano, yung parang inantok, yung parang may lumabas sa katawan mo, yung parang init or lamig.
Nag-iinit po.
Ah, umiinit yung katawan mo, yun, yun, yun. Umiinit ang katawan mo. Yan lang init ng katawan mo. Ah, ngayon, mainit ang katawan mo ngayon.
Opo.
Okay, sige. Ano, ganun mo ulit yung tubig para bulungan ko. May tira pa, di ba?
Opo.
Sige, inumin mo. Okay na. Normal pa rin ang lasa ng tubig.
Parang may maano.
May mapait na, may lasa na. Nag-iba na ang lasa.
Ganun pa rin po, pero parang matalim-talim sa ano din.
Oh, maano na, oh, ayun, nag-iba na ang lasa niya. Hindi na katulad kanina. May talim na. Yan, okay yan. Yan kasi sa'yo, ano lang yan. Ah, hindi ka niya, sa tanghali, hindi ka rin nakatulog.
Opo, talagang wala talaga akong tulog. Ano lang ako, pikit lang ako ng pikit. Nakakaano ako ng antok, sobrang antok antok ako.
Oo.
Pero pag ano na talaga, hindi na ako hanggang umaga, ganun yung nangyayari sa akin.
Wala na talaga.
Nung una nga ang sakit-sakit ng ulo ko.
Ngayon, nasanay ka na.
Tulog, pero ngayon di naman na nasakit yung ulo ko. Pero yun pa rin, gusto ko nga pa rin talaga matulog.
Oo. Sige, sige. Ah, mamaya i-ship ko na rin yung pangontra mo. Yun ay ano mo lang, haplas na lang ipadala ko sa'yo. Itong ganitong haplas ang ipadala ko sa'yo, ha. Itong langis na to, yan ang ipahid mo. Pag dumating na to sa'yo, yan ang ipahid mo dito sa ulo, sa dibdib, dito sa bumbunan, lagyan mo ha. Lagyan mo ganyan. Lalagyan natin ng ganyan at bibigyan kita ng herbal para yun ang ilaga mo, inumin mo. Ah, para mabaklas yung gawa ng tao sa'yo.
Yung
Tapos yung bracelet mo na dito. Pampaswerte ito, bracelet pampaswerte. Suotin mo lang, ito rin, mayroon din naman tong protection. Bibigyan pa kita ng isa pang protection na bracelet din. Ganito ang itim. Kailangan pagka mayroon kang ganito, huwag mong hubarin sa katawan mo ha. Lalo na ito na ibibigay ko sa yung isang bracelet. Ito ay protection. Makita mo naman ako rin maraming suot. Kahit ako protektado na ako sa katawan, pero hindi ako nawawala ng ano dito sa katawan. Hindi naman to pangit eh. Hindi naman to yung, kasi mayroong iba na ayaw magsuot ng mga ganito kasi na ewan ko kung ano. Ito lang kasi ang mga ganito, ito ay makaka-save sa atin. Yan ang magpoprotekta sa atin. O sige Giselle, Giselle, no? Giselle, tama. Ipapackage ko na yung ano mo para makarating na agad yan next week. Kasi ngayon Martes, plus Huwebes, Biyernes, sana Sabado makarating na dyan yung package. Ano pa kasi to, late kasi to eh. Pero hindi natin alam kung kailan makarating ha.
Opo.
Yan na yung bahay nyo. Ano naramdaman mo ngayon? Nainit pa rin? Pinapawisan ka? Nainit yung katawan mo? Or normal na? Mainit?
Normal. Parang ang dito sa may likod po yung mainit, tas sa may
Ay. Oh, yun, ganun yan. Binabaklas na niya yan. Unti-unti na yan baklasin. Kasi nandiyan na sa katauhan mo yung ano, ginawa nung lalaki sa'yo. Palipadangin lang yun. Kaya pagka, halimbawa, mamayang gabi, kasi hindi pa naman dumating ang ano mo, obserbahan mo kung makatulog ka ng maayos, PM mo ako pag nakatulog ka. Tapos, pag mamayang gabi, magdasal ka. Katoliko ka ba?
Opo.
Oh,
Always po nagdadasal, ano, I believe in God.
Oh, yan, tama yan. Tapos, pagkatapos mong magdasal noon, ibaklasin mo lahat ng mga nararamdaman mo. Iganyan mo. Mahina yung aircon, be. Walang ano. Iganyan mo ha, baklas. Tapon mo, tapon. Ganyan. Kung ano man yung ano sa katawan mo, tapon mo, ganyan mo. Buong katawan mo, tapon. Ganyan ang style ng ano na mo. Style ha, ganyan. O, baklas. Pagka matulog ka na, baklas. Baklas, balik ka sa, sabihin mo ganito, balik ka sa kung sino man ang gumagambala sa akin, balik ka doon. Ganyan lang ha. 3 beses habang hindi pa dumating ang iyong pangontra.
Pati
Oo, ganyan, sa ulo. Tapon mo, tapon, ganyan. Tapon mo, yan. Ganyan lang. Okay, sige. At ikaw na may nabasbasan ko, ritual din kita, at tuloy-tuloy din na ano. Kung may mga katanungan ka naman, chat ka lang sa akin. Ha, kung may mga katanungan ka, halimbawa, "Nanay, hindi ako makatulog.
ay,
Nanay, may nangyari." PM mo lang ako ha.
may nung nagpaano po ako ng isa pang manggagamot, binigyan niya po ako ng ano, iniinom.
Oo. Mm.
Po yung nag-ano nun, Na ano ba tawag doon?
Herbal?
Opo, yung sa ano po, yung alam niyo po yung makahiya.
Ay, hindi man yun.
Kaya tapos Herba Buena.
Wala man yun, di man yun pang ganun. Hindi yun, hindi ko naman din sila kinukontra, pero hindi yun talaga.
Opo.
Pang ano lang yun. Kung may mga sakit-sakit, iyon kasi sa'yo.
Magwa-one ko na siyang iniinom.
Wala pa rin, di ba? Wala pa rin. Kasi hindi talaga yun para doon. Huwag mo na inumin yun, ha.
As
Pag may padala ako sa'yo, yun ang inumin mo, ha.
At
Okay, sundin mo yung sinabi ko mamaya. Kahit ngayon, ganyanin mo, malay mo makatulog ka. At balitaan mo ako kung ano ng resulta. Tapos huwag ka mahiya magtanong or may problema ka or may ano, PM mo ako at sasagutin agad kita.
Opo.
Ah, sige, sige, bye-bye.
Opo.
Kasi marami pa akong gagawin. God bless.
Thank you.
Ay, saglit, saglit. Pupudiran pala kita. Para hindi ka mapasukan. Pikit lang mata mo. Petra matam Petra matam Petra matam Benedictum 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 sa lahat ng oras ang babaeng ito. Okay na. Sige na, okay na. Sige, sige. Bye-bye. Napodiran na kita. Sana hindi na siya makapasok. Okay. Sige.
Thank you.
Salamat. Sige, bye-bye.
Thank you.
Yes. Yun pong ating ginamot, mga kapatid, ay isang batang 21 anyos, o long distance healing ang ginagamot natin. Siya kasi ay hindi makatulog ng 3 buwan na. No? 3 buwan na siyang hindi makatulog ng maayos. So, obserbahan natin ngayon, Martes ngayon gamutan, kahit ako'y pagod, hindi pa kumain lang ako ng konti. O, pagkain ko, andito pa lang, people, oh. Yan, kasi talagang hectic pa ang ating ano, Martes ngayon. Meron pa akong ginagawa, nag-aano pa tayo sa mga package. At naway makatulog na yung taong yun, yung batang yun, no? Grabe ang ginawa nung lalaki, no? Binabalisa ng husto ang batang babae na yun, no? Para makuha lang niya. O, paano people, maraming salamat at naway nakakakuha kayo ng idea. God bless po sa ating lahat.